Gobernador ng Masbate sinampahan ng patong-patong na kaso sa ombudsman. Personal na lumuwas mula sa Masbate ang dalawang mamamahayag upang ihain ang kaso sa ombudsman ang Asosasyon ng mga Mamamahayag, ang Masbate Quad Media Society Incorporated o M Q M S I. Sinabi nila Masbate Local Radio Reporter Edarlito Doremon Junior at Ram Sison na walan din ng karapatan mapaunlad ang buhay ng mga mamamayan dahil sa umano'y talamak na korupsyon sa ilalim ng pamumuno ni Governor Kho. Dagdag pa ni Doremon at Sison na nalustay at napunta lamang sa kamay ng mga iilang tao ang mahigit four hundred twenty million pesos na pondo ng lalawigan ng Masbate mula two thousand twenty-two hanggang two thousand twenty-three.
Ang binabanggit natin is twenty twenty-three. Meron pa tayong sinampang mga kaso na nauna pa dito na twenty twenty-two. Hmm. Dahilan po ito sa mga uh, proyektong kalsada hmm. na hindi nila maayos na ginawa doon sa amin sa lalawigan.
Kaya naman, nahaharap ngayon sa mga kasong plunder, malversation, falsification of public document, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at iba pang administrative case ang kasalukuyang gobernador ng Masbate na si Governor Antonio Kho.
Uh, meron kaming matatag na batayan sa pagsampa ng reklamo at malino naman sa mga isinagawa naming aktual na site inspection sa mga proyekto na wala kami nakitang bakas ng patrabaho pero nagkaroon, nagkaroon ng bayaran.
Anila, may kinalaman ang mga kasong ito sa umano'y twenty-one Ghost Project ng gobernador sa iba't ibang bayan sa Masbate na hindi makita dahil wala namang program of works. Bukod kay Gov Kho, kabilang din sa mga inireklamo sina Provincial Budget Officer Liborio Gonzales Junior, Provincial Accountant Glenda Talisik, Acting Provincial Treasurer at Acting Provincial Engineer Eduardo Arsenas Junior, Bids and Award Committee Chairman Attorney Rani Sia at iba pa.
Dito marami sila, andyan si Governor Kho kasama yung mga department managers ng city government at yung, uh, yung ilang mga provincial government at ilang mga kontraktor na nabigyan ng naturang mga, mga proyekto.
Magkakasabwatan anila ang mga lokal na opisyal na ito at mga private contractors kaya't naisakatuparan ang Ghost Infrastructure Project. Sinabi rin ng mga mamahayag na bagamat nanganganib ang kanilang mga buhay dahil sa mga hakbang at pagbubunyag ng anomalya sa gobernador ng lalawigan, ngunit kailangan anilang manindigan para sa hustisya at kapakanan ng mga taga Masbate. Bunsod nito, pakiusap nila Doremon at Sison sa ombudsman na patawan ng preventive suspension si Kho at iba pa upang hindi maimpluwensyahan ang kaso sa sandaling gumulong na ang investigasyon na umano'y sangkaterbang ghost project sa Masbate.
Kaya po kami narito sa muli ay i-refile namin yung kasong iniatras ni J L Faro. Hmm. Kasi kami, ulitin namin, naniniwala na meron kayong matatag na batayan sa aming mga inihaing reklamo dito sa Ombudsman. Lahat naman ho tayo ay nangangamba sa kaligtasan ng ating pamilya, pero ang sa atin lamang ay mabigyan ng hustisya.
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita.